Isa na namang patok at hindi pinipilahang kainan ang natagpuan ng biyaheng FoodTrip ni BossBill na kung saan ay naghahain daw sila ng nagsasarapan, naglalakihan at nagtataasang burger at rice meal. At bukod pa doon ay meron din sila ditong CYO o yung Create Your Own Burger na ikaw pa mismo ang mamimili kung gaano kalaki, karami at kataas na burger ang gusto mo. At ang kagandahan pa nga dito ay meron din silang ino-offer na iba't ibang klaseng nagsasarapang inumin na sila pa mismo ang may gawa. At ito nga ang CYO Charcoal Grilled Hotdog and Burgers na matatagpuan lamang sa 1421 Zobel Roxas Street, Santa Ana, Manila. At bukas sila dito mula alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng madaling araw. At pagdating nga ng aming team sa naturang lugar ay agad din naming namataan ang aming pakay at dito nga ay agad na rin kami nagpaalam upang kumalap ng mga sapat na ebidensya inyong
Yung ganito, sir, magkano yung ganito?
Ano po?
pakatutukan.
Magkano yung ano natin? CYO natin, yung QT.
85 yung hotdog.
Yan yung ano ma'am, yung TQB ma'am. Sabi, ang laki oh. Parang sinlaki na ng pinggan to ma'am eh, no? Sandang kalahalos.
Ano nga yung sulat mo?
At matapos nga naming makakuha ng mga sapat na ebidensya ay umorder na rin agad kami ng ilan sa kanilang mga bestseller dito. At pagdating nga ng aming mga inorder ay hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa at agad na rin namin itong tinikman.
So yun guys, at dinayo na natin tong CYO Charcoal Grilled Burger na located dito sa Agata Street Corner, Zobel Roxas, dito sa Santa Ana, Manila.
So yun guys, ito na yung mga in-order natin. No? Umorder tayo dito ng kanilang rice hotdog na worth 98 pesos mga boss.
Tapos, yung kanilang isa sa pinaka bestseller nila, yung TQB o yung tinatawag nilang triple quarter burger na 8 inches yung laki guys. Tingnan nyo naman yan guys, oh. Laki oh, di ba?
Yan lang yung sasagot.
Masaya siya oh. Wow, sarap. Yung hotdog nila dito naka-grilled lang din. Tapos ayan, oh, meron siyang sauce. Sarap ng sauce niya. Tikman naman natin sa rice. Sarap niya, nagtitwist yung lasa ng gravy saka ng garlic. Sarap. Tapos yun guys, umorder din tayo ng kanilang drinks dito. Mga homemade nila na ito. In-order natin yung pink lemonade na worth 25 pesos. So tara, tikman din natin.
Sarap. Para siyang mogu-mogu. Yun guys, next natin titikman itong kanilang TQB na 8 inches na burger. Ayun, grabe laki. Diba? Tingnan niyo naman, oh. Kung gaano kalaki yung buns, ganun din kalaki yung patty niya. Saka hindi siya tinipid sa lettuce. Ayun, punong-puno. Merong sibuyas, merong tomato. For sharing na talaga to kahit mga apat kayo.
Helmet kasi hirap bigyan ng instruction.
Maganda pa dito, pure beef yung gamit nilang patty, 100%. Sir Jay.
Opo.
Sir, first time nyo lang pong kumain dito sa CYO?
Opo, first time lang, napadaan lang.
Okay, sir. Sir, honest review lang po. Ano pong masasabi nyo kung i-rate nyo yung kinain nyo from 1 to 10?
9. Masarap siya, juicy yung patty niya.
9, sir.
Tsaka makapal, tsaka pure beef.
Oo nga, sir. Thank you, sir. Hi, Ma'am Abby.
Hello po sa mga viewers. So, ini-invite po namin kayo, bisitahin niyo po kami, CYO, Create Your Own Charcoal Grilled Hot Dog and Burgers. Meron po kaming tatlong branch. Meron po ako sa Tejeron, meron po tayo sa San Andres at dito po sa Zobel. Sana po makabisita po kayo. Lahat po ng items natin is luto sa uling. At lahat din po ng purchases nyo ay nasusupport po yung advocacy po ng ating tindahan na makapagbigay ng mga trabaho sa mga kabataan.
Ma'am Abby, ano pong oras kayo nagbubukas dito, ma'am?
Bali, bukas po kami ng alas 2 ng hapon hanggang alas 4 ng madaling araw. Pwede po kayong mag-order sa Food Panda, pwede din po sa Grab. At kung hindi niyo po kami makita sa kahit anong platform na yon, pwede po kayong mag-order sa page. I-like niyo po yung page namin, cyo.hotdog.burger sa Facebook po.
So yun, ma'am. Thank you, ma'am.
Salamat po!